Yan po, makikita po ninyo dyan na pumasok po, na sinisita ng M M D A enforcer yung isang rider. Ayan, isang rider po. Sa may Sullivan po yan, kanto po ng Commonwealth.
Naka-helmet na, naka-sunglasses pa.
Naka-helmet. Apo. Ayan. At tinakasan yung M M D A enforcer. At makikita na po dyan, may bumagsak po.
Lira, Ma'am Lira, magandang hapon.
Opo.
Una sa lahat, ang aming pong taus-pusong uh, pakikiramay. Base naman po dun sa video, nakikita namin na parang yung inyong mister ay concerned citizen, gusto ng tumulong.
Opo.
Oo. Paano ba yun? Yung si mister niyo papasok na, pauwi ng bahay, papunta ng trabaho?
Ano po, bali sir, ang nangyari nung araw po na yun, ah, sinundo niya po ako galing trabaho.
Mm-hmm.
Ah, tapos po, galing Manila po kami noon. Tapos po, pagka nasa Litex na po kami, ah, mag-stop over po kami doon para kumain po. Tapos ako po ay ah, ah, mamimili po ng pasalubong para sa mga anak po namin. Ngayon po, nung after na po naming mamili siya, tapos na rin pong kumain. Ngayon po, sa gilid po namin, nakita po namin na meron pong ah, hinaharang yung mga M M D A enforcer.
Mm-hmm.
Ah, tapos po, hindi po nagpapigil yung nakamotor.
Mm-hmm.
Bago pa po siya habulin ng asawa ko, ah, naabutan po ng isang M M D A yung nakamotor, pinigilan pa po sa bandang dulo ng motor.
Mm.
Pero nakatakas pa rin po yung nakamotor. Tapos nung nakita po yun ng asawa ko, ah, sabi niya po sa akin, antayin mo ko dyan, hahabulin ko lang yun. Tapos ayun po, hinabol niya na po yun. Four hours po ako nag-aantay dun sa asawa ko, dun po sa may Sullivan. Wala na po akong alam. Tapos sinundo na lang po ako ng nanay ko, kasama po yung mga pulis, yung pulis po. Tapos yun nga, tinatanong kung ako po ba yung asawa ni Wilmer Zara. Wala po po akong idea pa kung ano pong nangyari. Basta ini-invite lang po nila ako sa police station.
Ma'am, may update na ho ba tayo?
Sir, kasalukuyan po, ah, patuloy pa rin po ang ah, pagsasagawa ng hot pursuit operation ng ah, Quezon City Police District at ang ating pong ah, Acting District Director ay ah, naglabas na po ng kautusan na sa masusing investigasyon at ah, patuloy po ang ah, pagsasagawa ng ah, backtracking at ah, forward tracking dito sa mga C C T V footage dito sa malapit sa pinangyarihan nitong insidente.
Wala ho bang plate number po yung motor? Hindi po nasa pool sa mga C C T V footages?
Yes, yes sir, ayan din po ang ating uh, tinitingnan sa ngayon kasi yung mga C C T V footage na nakuha natin from the uh, uh, sa ating uh, L G U, medyo malayo po kasi hindi natin nakukuha na ng malapitan. So uh, sa ngayon, ang ating investigator ay uh, masusing nakikipag-ugnayan na rin sa mga business establishment dito sa malapit sa lugar. According to So the investigator on case ay um, ah, nung nakaraang weekend ay hindi naka-duty yung ah, nag-apprehend dito sa suspect. So ngayon, ang, ang ating ginagawa ay ah, nakipag-ugnayan para po makuha na natin ang statement yung ah, duty M M D A enforcer nung time na yon.
Ma'am, sa araw na ito, gusto ko yung mga M M D A enforcer na nandoon sa site na nanita dito, uh, tumakas na killer, dapat makausap nyo today.
Yes, sir. Opo.
Ma-interview nyo sila today.
Yes, sir.
Kasi meron pa rin hinabol eh at pipigilan daw yung sa may puwitan, hawakan yung motor. So, dapat nakita ng M M D A yung plate number kasi yun ang unang gawin pag tumatakas, tinitingnan yung plate number. So, I'm sure baka isa sa kanila nakita ng plate number na yun unless kung walang plate number to motor.
Naipasa na report dito sa amin ay wala pa pong ah, plate number itong ah, motorsiklo ng suspect.
Okay, so hindi sure kung may plate number o wala.
Yes, sir. Hindi po natin ah, nakuha pa kung meron o wala. I, I, I cannot confirm right now.
I'm sure meron dyan mga taga M M D A na kinuha man lang yung plate number dahil kapag hindi, dapat sibakin lahat yung mga M M D A traffic enforcer na yon o i-seminar man lang. Kasi ano yun, S O P yan eh. Kapag meron kayo ina-apprehend tapos tumatakas, the first thing you do is tingnan mo yung plate number, susulat mo o dili kaya pitikan mo ng cellphone mo. Di ba? Kung hindi na ginawa yon, then hindi sila karapat dapat na maging traffic enforcer.
Yes, sir. That's correct.
So ma'am, by tomorrow, gusto ko po na-interview na po yung mga taga-M M D A. Kung gusto niyo, ipatatawag ko dahil ako naman po sa Public Services Committee Chair para mag-report sa inyo. O kaya niyo na po, hindi niyo na kailangan tulong ko.
Um, yes, sir. Mas ma, ah, we appreciate so much po pag ah, ano, pag ah, natulungan niyo po kami.
Attorney Victor Nunez, ilan po yung mga traffic enforcer na naroon nung mangyari po yung pagsita?
Apat po sila. Actually, kausap ko ngayon.
Comrade. Okay, sir, direct to the point. May plate number ba nakuha yung mga tao ninyo?
Yes, sir.
Wala.
Wala po. Ah, front and back, wala hong plate number yung sasakyan.
Ang duda ko baka hitman to eh.
May nakuha po sa M M D A yung sa aming ah, monitor sa dalawang site. Yung pinakita po sa, sa media, yun lang po yung nakita talagang ah, angle na nakunan yung motor. Eh, wala ho talagang ah, plate number.
Kung makakuha ko kayo ng magandang kuha ng motor, ipaskil ko po yan sa Facebook ko. Malay mo baka may mga kapitbahay, kaibigan, kakilala, one way or the other, tapos ipipid sa atin, ibato ko sa ating mga kapulisan.
Yes po, Senator. Kasama ko rin si Yusek San Juan, yung deputy chairman namin, saka yung hepe namin sa Commonwealth para makausap din namin yung pamilya at dito na kami.
Mabuti naman po. Punta po kayo kasi nagpakabayani po eh.
Base po kay chairman, sabi niya magbibigay din ho siya ng reward at pabuya kung sino man yung makakaturo sa yung taong bumaril dito kay Mister Zara.
Magkano pong reward pabuya? Ako na po mag-announce. Magka
Ay, hindi po sinabi sa akin yung amount. I'll verify with the chairman.
Baka pinag-isipan pa, magbibigay ka lang ng reward, hindi ko pa alam, pag-isipan pa dapat. Bago ka magbitaw ng salita, magbibigay ka ng reward, meron ka na agad amount.
Amount.
Ganito sir, kung i-call mo ako, five hundred sa M M D, five hundred sa akin, one million. Pag nakilala kung sino yan, hanggang sa ma-prosecute.
Sige po, sasabihin ko po kay chairman.
Ang party list na masasandalan, A X I S.
Ma'am, kausapin niyo rin po mga tao dun sa paligid. Baka malay mo, may nakakilala sa kanya, whatever. Baka tinanggal niya yung helmet niya. Kung ano pa man. O baka may, may nahulog siyang wallet.
Um,
At...
yes, sir. Yan din po ang aming panawagan pa since yesterday dun sa ating mga Q citizens na at kung sa lahat din po na nakapanood ng uh, dun sa C C T V footage na na-air sa mga lahat na media outfit na kung, ma, kung uh, nananawagan kami sa publiko na makipagtulungan kung kakilala po nila itong taong ito ay talagang nakikiusap kami na makipag-ugnayan sa amin at uh, sa pinakamalapit na himpilan ng pulisya sa kanilang lugar para po sa mabilisang pagresolba itong krimen na
Ano po?
Okay.
ito.
Ma'am, itong tanong ko ngayon. Anong kalibre na baril ang ginamit sa pamamaril sa biktimang si Wilmer?
Yan ang hinihintay namin na report from the forensic group unit ng aming crime laboratory, sir.
May nakuha bang basyo ng bala?
Yes po, dalawang fired cartridge case ang na, nakuha dito sa crime scene at yan po ay ipinadala sa forensic group dito sa ating field unit sa dalawang beses.
Okay. So, ibig sabihin, dalawa. Beses siya nagpaputok.
Yes, sir.
Okay. But do your best po, ma'am. Yung sa forensic, malay nyo dun sa bala, meron kayong makuhang kahit kakatiting na information, makakatulong. Baka may fingerprint doon. Diba? Kasi pag naglo-load ka ng bala, eh, sulit, daliri mong ginagamit mo eh.
Nap.
O, Ma'am Lyra,
Yes, sir. Tama po kayo, sir.
Hello po, sir.
okay, ako po ay mag-put up ng reward, as you've heard, five hundred thousand pesos. Kaya hanga po ako sa inyo, mister, na nagpakabayani siya.
Opo. Opo.
Anong trabaho po ni mister? Ma'am, matanong ko lang.
Ah, sa logistics po.
Pupunta po yung mga staff ko dyan sa lugar ninyo at tingnan po kung anong pwede namin maitulong. For now, ang maipapangako ko po sa inyo, ipapaskil ko po ito sa Facebook ko account para magbigay ng reward.
Opo. Opo.
At tas,
Opo. Maraming salamat po, sir.
pagmasdan niyo po, mga marites, may mga kapitbahay na rider. Tingnan niyo po una, A, yung tsinelas. Ayan. B, yung suot niya pong long sleeve na shirt. And then, itsura niya po, kahit na naka-helmet siya, na kung kapitbahay man, palagi mo siya nakikita, one way or the other, may kilala mo siya. And then, D, yung motor.
Lumalabas din po kasi na nung bumulagta na itong biktima, inattempt pa na uh, kukunin yung kanyang motorsiklo. However, in few meters, dahil ito ay automatic, in few meters, uh, namamatay. So, hindi na natu- hindi niya natuloy na nakuha itong motorsiklo ng uh,
Mm.
Kung halimbawa, nakuha niya yung motorsiklo, so yung motor niya, iiwanan niya sana.
biktima. Yes, sir. Yes, sir. Ang uh, motorcycle nitong uh, biktima ay wala sa kanyang tabi, kundi few meters away from him dahil inattempt nga na i, ano, itakbo.
So, nung tumakas po siya, ano yung motor ang gamit niya?
Uh, nung tumakas siya, dala niya rin yung kanyang motor.
Yung ba yung motor Na gusto niya i-take over kasi hindi siya naka-gloves eh. Yung ba ay na-examine na for fingerprints?
Ah, hindi po na-examine yung motor for fingerprint. Ganito po ang nangyari. Nung nakausap ko po yung taga-Batasan Police Station, ang sabi nila, nung sa isang C C T V na angle, sinalubong nitong, ah, nitong, ah, suspect ang biktima. So, natumba siya. Tinago niya yung motor niya. Kasi on foot siya nung hinarang niya, nung binaril niya itong ano eh, itong biktima.
Okay.
And, ah, nung, ah, inattempt niya nga na itakbo, hindi niya na maitakbo kasi namatay yung, ah, makina ng motor. So definitely, yun din ang tinitingnan natin ngayon, yung sa mga C C T V, kung ano pa po ang mga nangyari after niya pong nabaril itong ah, biktima.
Okay. Uh, now, prinosis ba yung motor ng victim for fingerprints?
Yan po ang, ah, ating tinitingnan din sa ngayon dahil, um, itong, ah, biktima, itong motor ay nasa custody po ng, ah, ating, ah, C I D O, and, ah, given that itong, ah, rider ay ma-, naka-gloves po yun.
Hindi, hindi naka-gloves oh, sa video. Di ba sabi mo na itakbo pa, kaya lang hindi naging successful.
Yes, sir.
So, iniwan din niya in the end.
Opo.
So, ibig sabihin, nahawakan niya, naupuan niya, nahawakan niya yung motor.
Yes, sir. Yeah. Yes, sir.
So, dapat prinosis yung for fingerprints, yung motor.
Sige. Ah, yes, I, I have to find out, find out with the investigator kung ano na po ang, ah, update dito sa motorsiklo.
Kaya lang, sabi mo, eh, nandoon na sa S I D O, eh, siyempre, sinakyan na yun ng mga tauhan ninyo, hinawak-hawakan na, eh, di wala na makahalo-halo, but i-process nyo pa rin. Malay mo, eh, makachamba tayo. Sige, mama, balikan namin kayo pag...
Okay.
Sen Raffy, ah, pinaparating po ni Chairman Don Artes na call daw po siya doon sa additional five hundred reward, five hundred thousand reward money.
Oh, ayan. Ayan, sige. one million na, tumaas na. five hundred from the M M D A, thank you. And five hundred from me. Kailangan pong magtulungan tayo dito, mga netizen, kayong lahat, mga kapitbahay, nung kung sino man itong lalaki ito, one million. Easy money yun. Wala kang gagawin kundi kumanta lang. Siyempre hanggang sa makasuhan. Ma-identify talaga na siya yon. Yan po. Salamat po, attorney. Ha? Pakisabi, thank you. Thank you.
Maraming salamat po, Senator Raffy.
Maraming salamat po.
Sige, ma'am. Ngayong araw na ito, habol yung mga tao ko dyan.
Yes po.
Sige po.
Sige, sir.
Magano.
Opo. Salamat, sir. Salamat po.
Nakikiramay po. Malungkot. Okay. Um, naging concerned citizen lang siya, nagpapakabayani. Uh, ito yung sinapit. Habang maaari, hayaan natin mga otoridad, kung may otoridad naman dyan, let them do the job because it's the part of their job. Hulihin, i-apprehend. Itong si sir, eh, meron siyang bayani instinct ang tawag yan eh.
Hmm.
Instinct na sa kanya yun eh. Sa bagay, hindi mo na mabago yun. Ganun talaga yung pagkatao niya. Pag may nakita siyang may nangyari, makikialam siya para ayusin yung problema o makatulong maayos yung problema.
Okay.
Ganun itong si Wilmer Zara. Talagang bayani siya. Hindi, meron ako dati, meron pa ako Philippines Most Wanted.
Opo.
Kapatid, nilaglag niya yung wanted dahil sa reward money. Wala namang masama.
Eh, malaking tulong na ang isang milyon, sir, eh.
Walang masama.
Mm-mm.
O, di ba?
Ayan, ilaglag nyo na po yan kung kapatid o tatay, nanay, ate. Eh, laglag nyo na yan kasi pumatay ng tao eh. Diba? O gumawa na kayo ng kabutihan para sa bansa at sa kapwa, may pera pa kayo.